Nagsagawa ng courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacañang ang Foreign Minister ng United Arab Emirates. Dito ay kinilala ni Pangulong Marcos sa mga hakbang na ginagawa ng UAE upang pangalagaan ang kapakanan ng ating mga overseas Filipino workers. Si Alan Francisco sa report.
Mainit na tinanggap ni President Ferdinand R. Marcos Jr. si United Arab Emirates Minister of Foreign Affairs, His Highness Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Ginawa ang courtesy call sa Malacañang kasama si First Lady Liza Marcos. Sinabi ni Pangulong Marcos na matatag ang relasyon ng bansa at ng United Arab Emirates at gusto itong panatilihin. Nagpaabot din ng pasalamat ang Pangulo sa mga tulong ng UAE sa Pilipinas sa mga sakuna. Sa pagkakataong ito, pipilitin niyang makabawi ang Pilipinas. Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang mga hakbang na ginagawa ng UAE para pangalagaan ang mga OFW sa Arab country. Nagpasalamat naman ang kinatawan ng UAE sa mainit na pagtanggap ng Pangulo, pati na rin sa mga Pilipino na itinuring ng ikalawang tahanan ng UAE. Sinabi naman ng UAE official na handa ang kanilang bansa sa malalim na ugnayan sa Pilipinas. Ipinaabot din nito ang interes ng UAE na magkaroon pa ng malawak na kalakalan sa Pilipinas. Alan Francisco, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.